Kaya ba na makapagpatama ang M eighty ball on a sixteen inch barrel D M R sa layo na five hundred meters, kalahating kilometro? Palagay mo, engineer, kaya?
Kaya sir, ikaw titira. <laughs>
<laughs> O, dito tayo ngayon sa combat training area na kung saan andito ang ating firing range para sa long range marksmanship. At ngayong umaga, mayroon akong bisita na nagdala ng bagong setup na barel. Parte ito sa effort ng ating gobyerno na magkaroon tayo ng self-reliance when it comes to our defense industry. Sa ngayon kasi medyo reliant tayo doon sa pagbili ng mga kagamitan mula sa ibang bansa. Ngunit nasimulan na sa panahon pa ng ating dating Pangulong Presidente Ferdinand uh, Edralin Marcos ang self-reliance defense posture na kung saan ay na-establish ang kagaya ng Armscor, Vetronics at iba pang mga industriya na makakasuporta sa ating armed forces. At isa sa ngayon sa involved dito sa effort para magkaroon tayo ng self-reliance when it comes to our weapon systems ay ang Arsenal D N D at andito si Engineer Abelardo Mendoza para ikwento sa atin ano ang kasalukuyan nilang effort at meron siyang dala ngayon dito. I-describe niya sa atin ang kanyang project.
Uh, uh, yes, sir.
Engineer.
Uh, thank you very much, Colonel Sir, for accommodating uh, me and my team in demonstrating our new Mm. platform. So for the past decade, uh, the government arsenal has been producing uh, A R fifteen platforms, mid-length, uh, designated marksman rifle, uh, twenty twelve, uh, twenty twelve.
Mm-hmm. Kailan nag-start? twenty twelve.
So, mm. nagsusupply po kami sa A F P ng mga rifles na yon instead na bibili pa tayo sa labas.
Mm. Mm.
So, the component,
So, meron bang nagkaroon ba tayo na, say, like a few hundred or isang libo na mga rifles?
yes sir. So, uh, for the M S R, almost mga hundreds na kami na supply niya eh.
Mm.
Although before in the nineteen eighties, there was this Elisco company that was licensed under Colt to produce the M sixteen A one.
Mm. But it was not part of the D N D Arsenal project.
Uh, sir, it was inside the government arsenal. It was part of...
Ah, doon yun ginawa.
Yes, sir. Oh.
Ah.
So the plant, the structure of the plant was still, uh, there. Kaso nga lang, derelict na siya ngayon.
Mm.
But it produced a hundred thousand M sixteen A one rifles.
Oo. So it was the E-, Elitool.
Eli Tool, yes, sir.
Kaya bakit Elitool ang tawag nun?
Elisco Tool yung ano, yung company.
Ba- bakit Elisco? Was, was it because the main proponent was Elizalde?
Uh, Uh, I'm not sure, sir, pero <laughs> I Rizal So anyway, all of the technical data packages, the drawings, the jigs, they were under license of Colt.
<laughs> Si Elizalde yun. Ah, ah. So yung yung kanyang infrastructure nung, nung gumagawa pa sila, hanggang ngayon andyan yan, present yan.
Wala na, sir. Bali, the contract ended and then the equipment was ano was sold as uh, was uh,
Wala na. Ended in in what year?
eighty-seven or eighty-nine. I'm not.
Uh, so just after the EDSA Revolution, hindi na ipinatuloy yung programa na yon.
Yes, sir. Uh, so,
So for some reason, naapektuhan ng uh, political environment na bago yung yung leadership and then uh, hin- hindi na yung direction, yung priorities ng gobyerno na bago during the time of uh, Cory Aquino, and now uh, sa panahon naman ni P B B M ay uh, gustong maibalik yung effort which is uh, to attain that self-reliance when it comes to our uh, defense and security.
uh, in direction, sir, na bago. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, so uh, ngayon, anong department mo ngayon doon sa ano?
Uh, currently, sir, I'm the superintendent for the engineering division of the government arsenal.
Mm. Mm-mm.
So I handle all of the camp maintenance, the power supply, water supply, uh, research and development, including the uh, small arms repair and upgrade unit.
Mm-hmm. Mm-mm.
So that's the one responsible for manufacturing these uh, rifles.
So we have now uh, the capability to produce some of the components for the A R fifteen.
Yes, sir. Yes, sir.
And uh, in this particular case ay nagkaroon tayo ng, ito yung example na gawa na ng, it- itong kagaya dito, gawa na to dyan.
Yes, sir. Uh, yes, sir.
Um, ang pinarating lang natin sa Pilipinas ay uh, billet.
Billet, sir. Uh,
And then uh, tayo na nagbutas, ganyan, no?
yes, sir. Dinesign na natin lahat to accommodate seven sixty-two by fifty-one uh, round.
Ah, so yung yung ating isa sa requirement ng uh, halimbawa sa Philippine Army ay magkaroon ng designated marks, marksman's rifle. At yung isa actually andito sa likuran, yung A R fifteen din yan pero five five six, which is also uh, designated marksman's rifle. Ang difference ng uh, D M R at ng sniper rifle, um, more or less ganito yon. Yung bala niya ay parehas sa ginagamit ng mga elements in a squad. For example, merong M four rifle na mga assault rifles natin ay A R fifteen din yon, M four, yung sixteen or fourteen inch barrel na gamit ng ating mga sundalo na within the squad. Kung ano ang bala nun, five point five six millimeter, ay parehas din ang bala na requirement natin for our D M R para mas madali ang pag uh, hiraman ng bala when it comes magkaabusan sa isang engkwentro. So yun yung mga tactical considerations doon. Bakit parehas dapat yung ammunition? So pag D M R ay hindi na kailangan gamitan ng match grade ammunition. Mas mahal kasi na ammunition yon, which is actually required for long range marksmanship, yung tipong umaabot tayo ng one thousand meters. In this particular case, ito ay halos kapares ito doon sa A R fifteen natin, o A R ten for that matter.
A R ten.
Ang inintroduce dati ni Eugene Stoner um, uh, bilang pamalit ng uh, yung M one Garand in nineteen fifty-seven after the Korean War ay ang A R ten. Yun yung kanyang inintroduce. Medyo hindi napaboran yung kanyang proposal. Pero later on, uh, nineteen seventies during the Vietnam War, naibalik yung A R ten, A R fifteen, kaya nagkaroon tayo ng M sixteen, which is actually the military version of the A R fifteen. Uh, yung A R ten na bago-bago, meron na ring mga S R twenty-five na ngayon ay makikita din natin sa iba't ibang mga armed forces. So ito, wala pang pangalan ito.
Wala pa, sir. Hindi pa nabibinyagan niya, sir.
Oh, so but, uh, generic, this is uh, sixteen inch, tama?
sixteen inch, sir.
sixteen inch. Ang gusto ko rin dito, hindi masyadong bulky and uh, cumbersome for our infantry during operations. Kung dadaan ka sa mga obstacles, sa mga natural obstacles, man-made obstacles, sa gubat, hindi cumbersome dahil maikli. Ang tanong, kaya bang maipatama, um, say sa five hundred meters ang ating uh, platform na sixteen inch barrel ang gamit? Yun ang ating uh, sasagutin. Kaya bang makapatama yon kung ang gagamitin natin ay ordinary ammunition, which is the M eighty ball? Will it serve the purpose since uh, yung ating D M R, Designated Marksman's Rifle, ay ang kaniyang intent, which is to, to provide accurate fire in support of the maneuvering squads and platoons during direct action missions. Ang tanong, kaya ba na makapagpatama ang M eighty ball on a sixteen inch barrel na D M R sa layo na five hundred meters, kalahating kilometro? Palagay mo, engineer, kaya?
Kaya, sir. Ikaw titira, sir. <laughs>
<laughs> Dalawa kasi. Ibig sabihin, ang trust sa akin, andito, nape-pressure tuloy ako. Pag sinabi mong kaya, dalawa kasi ang kasagutan. Kaya ba ng baril? Pangalawa, kaya ba ng tao? Kasi kung kahit gaano kaganda ang baril, yung tao eh, hindi naman siya skillful, ay hindi rin niya kakayanin. Um, subukan natin kung kaya pa, dahil matagal na ang alibay ko ngayon, matagal na kung hindi pumuputok. Uh, let us try. I-video natin yung target uh, and uh, malalaman natin kung talagang makatama ba tong bala na to. So magputok uh, tayo ng ten rounds.
Alamin natin ang ating percentage ng hit kung ang patamaan ko ay yung kasing laki nito, no? Uh, that is uh, around uh, thirty-six, thirty-six inches ang width at saka yung height, thirty-six inches. Tapos lilipat tayo sa man-size target. Ito yon. Um, pag man-size target, at least sixteen inch ang kanyang width and then twenty inches ang kanyang height. So halos sabihin natin kalahati ng katawan ng tao. So sampung rounds doon sa thirty-six by thirty-six inch na plate. Then afterwards, ten rounds doon sa uh, sixteen by twenty inch na plate. Doon natin susukatin ang kakayahan ng baril na to to, to tell the public na kaya ng D N D Arsenal mag-produce ng ganong klase na weapon system. Okay? Ready? ten rounds! thirty-six by thirty-six ang target.
Hit.
Hit!
Hit.
two.
Miss.
Miss?
Yes, sir. Mababa, sir.
Mayroong hindi magandang bala. <laughs> Alam niyo, call ko yung shot, nasa center yon, pero may bumagsak. Minsan, kap-, ang tawag sa ammunition na ganito ay panggera. Ah? <laughs> Panggera. So, hindi siya kasing accurate. Hindi pare-parehas. Okay.
Hit.
Hit.
Taas, sir.
Ha?
Taas, sir.
Hala. Biglang tumaas. three two.
Hit.
four two.
Miss.
four three.
Miss, sir.
Ha?
Miss.
Miss, saan tama?
Sa bandang kaliwa, sir.
Kaliwa. Hangin, hangin, hangin. Wala, wala hangin ah.
Miss, sir. Sa kanan naman siya. Kunti lang, sir. Hit.
five five?
Five five, sir.
five miss, five hits. <laughs> Woo! fifty fifty tayo doon sa malaki. Uh, alam niyo, kapag tinatawag na match grade ammunition, pare-parehas talagang sinusukat yan. Pare-parehas dapat ang ulo, pare-parehas dapat yung powder, and even yung sa overall length niya, tinitingnan yung pinaka-overall, pare-parehas. Kaya, as much as possible, hand-loaded yung mga baliw sa baril, nakakaintindi dito sa sinasabi ko, hand-loaded at kinokrono mo pa isa-isa. Kagaya ng isang kaibigan ko na adik sa shooting na si Randy, pinagtsatsagaan talaga niyang gawin yung sarili niyang bala for his own rifle. So yan yung uh, context ng uh, tinatawag na paggawa ng match grade ammunition. Subukan natin yung maliit. Siyempre, bilangin din natin ilan ang maipatama natin doon sa layo na yon. So iputok natin ngayon doon sa mas maliit na target, yung sixteen by twenty. Uh, kung napansin nyo, nagpalit ako ng shooting support sandbag kasi this is more accurate as compared to using the bipod. So, subukan natin. Bilangin natin sa sampu ilan ang maipasok natin doon sa target.
Hit.
One!
Gitna, sir.
Miss, sir.
Right, left.
Mababa, sir.
Ha?
Mababa po, sir.
Mababa?
Yes, sir.
Ha?
eleven o'clock, sir.
Mataas naman.
Yes, sir. Mataas. Hit.
Two, two. Two hits, two miss.
Hit.
Three, two.
Hit.
Gitna yun, sir.
Four, two.
Hit.
Five, two.
Gitna, sir. Gitna.
Miss.
Miss.
Five, three.
Wala, sir. Miss, sir.
Five, four.
Miss, sir.
<laughs> Five, five pa rin. Nasa paligid lang ng target. Alam niyo, but fifty percent accuracy. Ordinary, ordinary bala. At saka yung, yung baril na to is still in the process of improvement. At yung kaniyang trigger ay ordinary trigger, hindi siya match trigger. Maraming alibay dito. So, pero para sa akin, yung fifty percent pwede. Ah, sa ito ah, sa, sa ngayon pa lang, pwede. Napakahirap magbili ng ano, mahal kasi yung tinatawag na match grade ammunition, mahal din yung pag uh, ready-made na ng mga rifles, assembled rifles, napakamahal. For example, pag uh, bibili ka ng A R ten, that should be around two hundred fifty thousand. Pag bibili ka ng uh, H K na seven six two, that should be around four hundred, five hundred thousand. So kung ito, I think we can slice about fifty percent ng cost nung bili natin. Baka less than pa kasi hindi mo na siya import, wala na mga taxes doon. So mas mura. It will be beneficial for the government if we will produce our own we-, weapon system. Ipakita ko sa inyo yung improved version nito. Lalagyan natin to ng match, match, uh, match trigger. And subukan din natin later on gamit ang match grade ammunition. Makikita niyo ang diferensya kasi pag match grade ammunition, mas higher ang probability ng hits kasi uniform ang lipad ng bala. Ano sa palagay ninyo? Gawa tayo ng sarili natin ng baril o bili na lang tayo ng bili doon sa abroad? Ilagay niyo sa comment. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.